Maaga nga tayo nagising ngayon dahil nga marami tayong gagawin. Pang 9 days nga ng nanay natin ngayon dito sa bahay at magpapadasal nga kami ngayon dito. Pagkagising nga natin, inayos nga muna natin yung higaan natin. Dito nga muna ako nakikihiga sa higaan ng nanay ko. May gusto nga pala akong i-share sa inyo. Nung isang gabi nga natutulog ako dito. Bigla nga tayong binangungot, yung hindi na tayo nagigising. Buti na nga lang nandito yung mga kapatid ko at yung ibang mga kamag-anak ko. Ginawa nila ng paraan para magising ako. Naaalala ko nung binabangungot ako, pinapanaginipan ko yung nanay ko habang nakahiga ako, nakatingin siya sa akin. At bigla siyang tumabi sa akin para hipuin yung noo ko. Nung mga time na yun, naririnig ko yung mga boses ng kapatid ko at yung ibang mga kamag-anak ko na ginigising nila ako. Pero hindi ko talaga magawang magising. At tinapik-tapik nga tayo at doon na tayo nagising. Pagkagising nga natin, hingal na hingal nga tayo para tayong tumakbo ng ilang kilometro. Hinahabol nga natin yung hininga natin yung mga time na yon. Pagkatapos nga natin magkape, nagwalis-walis muna ako dito. Sabi nila masama daw magwalis pag may patay, pero hindi naman. Okay lang naman magwalis basta wag lang ilalabas yung mga winalis nyo. At naubusan nga kami ng inumin tubig, kaya bumili muna kami ng pamangkin ko. Kasama ko nga dito si Mayang. At habang nagbo-voice over nga tayo ngayon, kasama nga natin siya ngayon at gusto niya nga daw ma-experience yung pagbo-voice over natin.
Hello guys, samahan niyo nga.
<laughs> Isang try pa, Mayang, kaya mo yan.
<laughs> Hello guys, samahan niyo nga kami ng tito ko ngayon. Naubusan nga kami ng inuming tubig ngayon. Kaya naman bumili kami dito sa bahay nila Ate Giselle. Sa mga oras na nga yan, pauwi na kami ng tito ko.
<laughs> Team Kalo.
Sa mga oras na nga yan, pauwi na kami ng tito ko. Bibilang videoon ka na liwat.
No?
Bibilang videoon!
Kita nga di.
Pagka-uwi namin dito sa bahay, nagwalis-walis muna tayo para may matulong naman din tayo dito. At habang nagwawalis ako, nandito naman yung kapatid ko. Kinakalat niya yung pinaghigaan namin.
Tayo na nga lang yung magpapatuloy sa pagvo-voice over ng vlog na to dahil nga ayaw na ni Mayang, napapagod na daw siya. Sa mga oras na nga yan, busy na nga yung kapatid natin at yung tita natin. Sinimulan na nga nilang balatan yung kamote. Day.
Di ginagamit na kamo dida mintras na nagsasabon ako.
Kaya man na. Liguin na mo.
At nandito nga yung boyfriend ni Rhea, si Rani. Tumulong na rin siya sa pagluluto. At nandito nga sila Nanay Iyang at Ate Malo. Buti na nga lang nandito yung ibang mga tita natin. Nandito nga sila Nanay Iyang at Ate Malo. Maganda talaga pag nagtutulong-tulong, mas napapadali yung trabaho. Kaya sobra ako nagpapasalamat sa kanila na pumunta sila dito sa padasal ng nanay ko. Napakalaking tulong to. At pinuntahan ko ngayon tatay ko dito sa likod ng bahay. Siya ngayon nakatoka sa pagsasaing. Hanggang dito nga lang muna yung vlog natin. Pag umabot ka nga sa vlog na to, baka pwedeng pa-follow naman.